Ay. Mabigat ba, sir? Mabigat ba?
Medyo mga 25.
Ha? 25?
25 kilos.
Kaya ba, sir? Grabe.
Na-prank ka ba?
Pinaprank mo ako, sir, ha? Mag-subscribe ka, ha? Nagbablog ako.
Anong ano mo?
Pinaprank mo ako, sir, eh.
Anong channel mo? Sa TikTok ba yan o sa YouTube?
YouTube, sir. Alright, good morning, guys! Another Lalamove rainy day. So, eto na nga. May nakuha tayong booking. So, San Pedro to Gentry, 159 pesos. So, pagkain daw po yung item. So, papunta na tayo doon sa ano, sa pick up location. Alright, let's go! Okay na po ito, ma'am. Ayan, tama-tama, naka ano, plastic.
Inayos ko na talaga yan.
Ay, nako, maraming salamat po, ma'am. <laughs> Na-pick up na natin yung ano, item. Assorted foods siya. Tingnan natin kung makakuha tayo ng ano, ng kasabay. Kung hindi, idiretso na rin lang natin to. Dahil ano nga, pagkain siya. Form of pagkain. Talagang ano na, dire-diretso ko na siya. Alright, so update tayo pag nandun na tayo sa drop off or makakita tayo ng kasabay. Alright. Ayun, oh, nakakuha tayo ng ano, ng panibagong booking. Pero along the way lang naman siya para hindi naman sayang yung pagpunta natin ng ano, na Gentry. Ano siya, GMA to Dasma. Ilang price ba nun? 85 pesos siya. Alright, so papunta na tayo sa ano, sa second pick up location natin. Alright. Ay, ito po.
Bali sa tapat lang po ng Asia Medic.
Tapat ng Asia Medic.
Opo, sa second floor.
In front of Asia Medic. Ayun, nakalagay po dito. Ah, doon na rin po ang bayad ano, ma'am. Okay, thank you po. Para hindi mabasa. Kasya pa siya. Ayos na.
Alright, proceed na tayo sa ano, sa drop off nitong pangalawang booking natin. Ano lang naman siya eh, along the way. Okay, let's go, let's go. 85 po. Ito. Ay.
Sakto na po yan.
Sakto na po. Thank you, ma'am. Ayan, so na-drop na natin yung ano, isang booking natin. Diretso na tayo ng Gentry. Alright, na-drop na natin ano, yung ano, mga medical items. Kaya proceed na tayo dun sa ano natin, second drop location natin.
Thank you po.
Ay. Okay na to, ma'am? Ay, maraming salamat, ma'am. <laughs> Okay po. So, na-drop na natin yung ano, yung item. 159 yung price. Tapos ang binigay ni ma'am is ano, 170. So 11 pesos yung tip natin. Alright, so ano, alright, hanap tayo ulit ng ano, ng panibagong booking natin. Update tayo pagka ano na, nakakuha na tayo. Alright, let's go. Nakakuha na tayo ng booking. <clears throat> Dasma to Dasma. Malapit lang. Kumuha muna tayo ng wallet kasi ano, wala na tayong <laughs> balance. Doon na lang ako kukuha ng ano, panibagong booking. Tingnan natin kung makakuha tayo ng ano, ng malayo. Alright, so update tayo pagka nandun na tayo sa ano, sa pick up location. Ang nga pala, ano, bulaklak daw yung item. So tingnan natin kung sana hindi masira sa loob ng bag. Okay, let's go, let's go! Alright, proceed na tayo dun sa ano, sa drop off. Bulaklak kasi to eh, baka matagtag. Alright, update tayo sa ano, pag nandun na tayo sa drop off.
Flowers po, ma'am. Thank you, ma'am. Alright. So, confirm bill. Hanap na tayo ng panibagong booking natin, mga lodge. Siyempre, bigyan natin ng ano, na magandang review si ma'am. Alright. Okay. May nakuha na tayong ano, booking. Bacoor to Imus, 114 yung rate niya. Tignan natin kung makakuha pa tayo ng ano, kasabay din yan. Malaman natin pag ano, nakuha na natin yung item. So diretso na tayo ng ano, ng pick up location. Let's go! Doon na po. Okay, copy po ma'am. Thank you. Alright. Alright. Tingnan natin kung masabayan natin to. Total patay lang naman siya. Ano, mayroon tayong nakuha ulit na ano, panibagong booking. From Imus to GMA, 118 pesos. Pero pipick upin muna natin to, malapit lang siya. Tapos ang item niya, frozen langgonisa daw. Ayun, nagpaalam naman tayo dun sa client natin na may isasabay lang tayo. Okay lang naman daw sa kanya, so goods na goods na tayo doon. Ay, thank you ma'am. Ayun, na-pick up na natin yung ano, frozen langgonisa. Diretso muna tayo dito sa Imus. Mukhang nagkamali ako ng kuha ng ano, ng booking. Saliwa yun. <laughs> Di ba, maghanap na lang tayo ng pa GMA ulit pag nandun na tayo sa Imus para yung takbo ko eh ano <laughs> mali. Ay, papuntang Imus, hindi papuntang GMA. May MRM. Alright, sige. Deliver mo muna natin yung isa dyan sa Imus. Tapos hanap tayo ng GMA. Alright, let's go, let's go. Sensya na ma'am ah.
5, sir. Ito na. Kasama po ito.
Ay, hindi.
Ay.
Ticket ko to ma'am. <laughs> Thank you ma'am. Ayan, so 115 yung binigay niya. Kailangan natin tumakbo at yung GMA natin, mali ang diskarte ko.
Yun, so tinawagan natin yung client natin at ano tayo, hindi tayo ng pasensya. Medyo natagalan. Pero papunta na tayo doon. Yun nga, so mali yung nagawa ko. So nakapag-book ako ng opposite side. So yan lang ang mali. Hindi ko kagad napansin na mali yung yung papunta. Pero yun nga, tumawag na ako dun sa client at humingi ng pasensya, pero yun nga daw, okay lang naman daw. Pero siyempre, mali pa rin yun. So hindi dapat natin pinaghintay ng yung customer natin. Pero ayun, ano na lang naman, 6 kilometers na lang yung layo. So mabilis na lang naman na to. Alright, let's go. Ayun na nga. So mali talaga yung ginawa ko, kaya hindi ko na siguro to gagawin. Talagang ganun, maraming pwede kang maranasan talaga sa paglalamove. Minsan na-iswipe mo kaagad yung hindi dapat i-swipe. So out of way. So naging ano, ayun. So marami yan eh. So at least ngayon ito, na-experience natin, and sana hindi na natin to maulit pa ulit. At medyo talaga lugi tayo dito sa ganitong nagawa ko. Ayun. So ang ginawa ko na lang, dinaan ko na lang sa mabilisan technique para lang hindi masyadong mag-antay ng matagal yung itong booking natin na to. Pero tinawagan ko naman na yung customer natin na malapit na tayo. And okay lang naman daw. Pero yun nga, hihingi pa rin tayo ng pasensya pag na-deliver na natin doon. Kasi siyempre, ako na yung nagkamali. So kailangan nating humingi ng pasensya. And hindi na natin dapat maulit pa. So anyway, malapit na naman na tayo dito. And di bali nang ako na yung malugi. At wag lang matagalan na ano, na super tagal nang mag-antay yung Customer natin. So, yun na nga. Alright, so sige, tara. Pasensya, ma'am. Medyo natagal ng konti.
Ay, okey lang, 'di naman nagmamadali.
Ah, yun po ba?
Nasa thermal naman.
Oo. 118.
Kahit sarado 120 na.
Ay. So 30 pesos na lang, ma'am.
Oo.
Ay, ma'am, 10. Maraming salamat po ulit. Ayun. So, humingi pa rin tayo ng pasensya sa client natin. And okay lang naman daw, hindi naman daw nagmamadali. Ayun. So, lesson learned. Huwag po tayong kukuha ng mali sa ruta natin. So, na ano natin, na slide kasi kita kagad natin eh. Alright. Hanap na tayo ng ano, panibagong booking natin. Pero anong oras na ba? Alas 12 na pala. Kain muna pala tayo. Okay, so alright. At least nabuto na tayo ng tinik. Alright, update tayo pagka nakakuha na tayo ng ano, booking. <clears throat> Alright. May nakuha na naman tayong panibagong booking. Katatapos lang natin kumain. Malapit lang. Less 1 kilometer lang yung layo natin. So, paproceed na tayo sa ano, sa pick up location. Papunta pala siya ng ano. Okay, ano ko pala natin ay GMA to Imus. 129 pesos. So, tignan natin kung pwedeng ano, sabayan. Tanong natin doon sa client natin. Papunta kasing Imus to eh. So, medyo malayo. Alright, so let's go, let's go. Papuntang Imus. 129, ma'am. Thank you, ma'am. Alright, so nagbayad na. 130 yung binigay.
Alright, may nakuha tayong ano, panibagong booking kasabay papuntang Imus ulit. At Silang to Imus, 92 pesos. Pooling siya. Check natin kung ano, kakayanin natin na triple booking <laughs> papuntang Imus. Kasi medyo ano eh. Tingnan natin ano. So, hindi ko pa nagagawa yun eh. So meron tayong regular, isang regular, tapos isang pooling. So tignan natin kung kakayanin ng triple booking to papuntang Imus. Alright, alright, let's go, let's go!
Hindi ko kasi ma-view yung sinend niya eh, kaya chinek ko na lang.
Hindi mo ma-view, ma'am?
Opo, yung sinend niyang link.
Ah, ano to, ma'am?
Thank you.
Damit lang?
Damit lang.
Okay.
Thank you po.
Sige, ma'am. Okay bro, proceed na tayo sa ano, sa mga drop off location nila. Tingnan natin, mga ilang segundo lang. Tingnan natin kung ano, kaya mag triple book para medyo bawi-bawi tayo. Alright, so update tayo pag ano, pag meron na tayo na kung ano, booking. Ayan. Picture ko lang, sir. Bayad na po yan, sir.
Salamat po.
Okay, thank you po. Alright, na-deliver na natin yung ano, yung isang item natin. Proceed na tayo doon sa ano, sa isa pang deliver natin. Ano na lang naman siya, 6 kilometers na lang ano, mula rito. Labas muna tayo dito sa subdivision na to. Alright, let's go, let's go!
Po.
Bayad na to? Okay na to?
Opo.
Okay na? O sige, thank
Thank you, ma'am. Okay, may nakuha tayong ano, panibagong booking. Imus to Muntinlupa, 140 pesos. Papunta na tayo ng ano, ng pick up location. Ano ba to? 4 kilometers lang yung layo. Okay, let's go! <laughs>
Pag hindi mo na tawagan si sir, punta mo na lang sa record section. Paalam ka na lang sa gwardiya. Ha?
Okay po.
Pakihatid na.
Ayun, so nagbayad na siya ng 140. So hanapan natin to ng ano, ng kasabay. Okay, so may nakuha tayong dalawang booking. Parehong Muntinlupa. Bacoor to Muntinlupa. Isang 140 tsaka isang 154. So na pick up na natin yung isang ano, isang item. Ngayon, pa-proceed na tayo sa second item. Okay, let's go, let's go! Ay, my God. Sige po. Thank you po. So, ayun, nakuha na natin. Frozen na items siya. So, proceed na tayo dun sa ano, Muntinlupa. Alright, let's go! Ayun, so, na-drop na po natin dito. May Muntinlupa. Proceed tayo dun sa isang ano, item natin. 154. 154 po.
O, sige. 5-4.
Opo.
Tara, kuya.
Ah, sige ma'am.
Salamat, kuya.
Okay, salamat po ma'am.
Aso, aso.
Okay, so na-drop na natin yung isa pa. Ngayon, kailangan natin Okay, so hanap tayo ng panibagong booking natin. Dito tayo sa Muntinlupa. Update tayo pagka may nakuha na ako. Okay, let's go, let's go. Ayun, may nakuha na tayong ano, booking from San Pedro to Dasma. 124 pesos yung rate niya. So frozen items daw siya ulit. Okay, so check natin kung makakita tayo ng ano, ng kasabay ulit papuntang ano, Dasma. So pick upin muna natin tong ano, tong isang booking na to. Alright, let's go. Ha? 25? Kaya ba, sir? Grabe. Pinaprank mo ako, sir, ha. Mag-subscribe ka, ha. Nagbablog ako.
Anong ano mo?
Pinaprank mo ako, sir, eh.
Anong channel mo?
Yan. So nakuha na natin yung ano, frozen tuna. Punta na tayo ng Dasma. Alright, so na-pick up na natin yung ano, item. Frozen tuna. Okay lang daw sa kanila na kasama sa vlog, pero i-blur ko na lang yung mukha. So shoutout po sa inyo, ma'am. Maraming salamat po sa pagtitiwala at maraming salamat din po sa suporta. Alright, so papunta na tayo sa drop off. Padasma. Alright, let's go, let's go. Oh, shout out.
Shoutout, greetings.
<laughs> Yan oh.
Titignan ko ito mamaya.
Ayan, ha?
Nakarami na? Nakarami na?
Hindi pa? Ano pala yung subscriber natin? Konti pa lang.
Ay, madali lang yan.
Pamparami sa'yo.
Check na lang natin yan.
Sige, sir. Ayan, so shout out doon kay mga kabaro nating Lalamove rider. So RS lagi, Paps. Shout out sa'yo. Okay, so na-drop na natin yung ano, item. Ay, tingnan natin kung makakuha pa tayo ng ano, panibagong booking.
Alright, hindi na tayo nakakita ng ano, ng booking. At saka nag-text na rin yung ano kung magpapasundo siya. So, at least naka ano lang tayo. Naka 10 booking lang tayo for today. Okay, salamat po sa pagsama ninyo sa ating biyahe ngayong araw na ito. Muli, ito ang Tom-Tom's Journeys. Ito ang kwento ng ating biyahe sa Lalamove. Salamat po sa mga subscriber. Shoutout po sa inyo.
Sorry ba?